Araw po ng Miyerkules ang birthday ni Nanay Rosario. sixty-four years old na siya. Sana all. <laughs> ten days to go. Ano? Birthday na ni Nanay Rosario. Advance happy birthday, Nay.
Ah, salamat.
Ano ang wish mo, Nay? Wish ko lang. Good morning, guys. Ay, isang mainit na umaga. Uh, nandito tayo sa tindahan ni Nanay Rosario. Ano? Kaya lang uh, sarado yung kanyang uh, bahay. Ano? Hindi ko alam kung umalis yung maglola or nandyan lang. Bukas naman ang bintana sa bandang dulo. Ah, uh, ganito kasi guys, ano? Pumunta tayo sa Jollibee. Eh, may nabibili na po pala nga mangga sa Jollibee, ano? Ito. So, nung nakita ko na may tindang mangga sa Jollibee, ay bumili ako para ibigay kay Nanay Rosario. <laughs> Ay, shout out Jollibee, ah. Joke lang yan. Good vibes lang tayo. Ayan. So, mukhang walang tao yata dito. Nay! Nanay Rosario! Nay! Kala ko malis kayo. Good morning, Nay!
Good morning.
Oh, may dala akong mangga galing sa Jollibee, eh, no? <laughs>
Salamat.
Sa Jeffrey, ganda ng ngiti ni Jeffrey. Ano ulam natin? Shout out, Jeffrey, Nanay Rosario, yun. At si Francisca. Init talaga ng panahon, guys. Oh.
Ano, ikaw makulit.
Magang-maga, pawis-pawis na. Anong ulam nyo? Wow, very good. Guys, ayan. Mayroon akong biniling Jollibee. <laughs>
<laughs> Mangga.
Uh, matamis yan. Nay, ito lang po, ano.
Ah.
Tatanong ko lang kasi supposed to be yung renta ng lupa, eh, kada twenty-six ba yon
Ah. Oh, mga twenty-six ng March.
ng buwan?
Buwan-buwan.
Ayan. Yung one thousand po na renta sa lupa na kinatitirikan ng bahay nila Nanay Rosario ay tuwing ika twenty-six ng buwan.
Lupa.
Eh, ngayon po ay twenty-eight na.
Buwan-buwan. Ah.
Kaya, uh, kaya po ako nagtanong sa inyo kung pumunta ba rito si Nanay Jorica para maningil ng renta.
Hindi pumunta si Nanay Jerica. Wala pa.
Wala pa naman. Ngayon ay ganito po, ano, um, kung sino po yung kausap natin kumukuha ng renta, doon po natin ibibigay.
Oo.
Kasi ganito po, meron pong nag-message kay Ella na isang anak ni Nanay Jorica. Hindi ko na lang sasabihin ang pangalan kasi hindi ko rin naman kilala. <laughs> Hindi ko matandaan yung pangalan.
Hindi ko man mga kilala kasi kung
O, kaya, kaya po, eh, ngayon po, eh, nag-message po kay Bulak na sa kanya daw ibigay yung renta dito.
naku po. Hindi.
Eh, ngayon, nag-usap kami ni Bulak, sabi ko, kung sino yung kausap natin, doon natin, doon tayo magbibigay.
Oo.
Ngayon, kung pumunta rito yung kausap natin, halimbawa si Nanay Jorica pumunta rito, siya magsasabi na, oh, Nanay Rosario o Ella, sa, sa, yung susunod na bayad ng renta ng lupa, kay ganito mo ibibigay, tsaka lang tayo susunod.
Ah.
Pero manggagaling sa kanya po yung instruction, di ba? Pero yung ganun po, na bigla magme-message na wala namang instruction yung kausap natin, baka medyo magkaroon tayo ng konting ano. Kaya ako pumunta dito para kumustahin kayo kung dumating ba si Nanay Jorica.
Problema. Hindi.
Hindi naman, dahil supposed to be guys, twenty-six ang usapan. Every twenty-six po. Kung hindi maibigay ni Nanay Ros, kung hindi nakakarating po rito si Nanay Jorica, pinapadala na lang po ni na, sa GCash po na, tama ba?
Oo.
Ayun, sa binigay pong number na GCash din ni Nanay Jorica. Ayan, kaya, ayan po, eh, kasi si Nanay Jorica po eh, may mga ibang anak. Gaya ni Mungkay, anak din ni Nanay Jorica yun.
Mm.
Ayun, so medyo nag-iingat lang din tayo.
Kasi mo kaya nakilala ko. Ah.
Siyempre, kung ano man yung kanilang mga diskarte, tayo naman, uh, stick tayo doon sa kung sino ho yung kausap, doon ho tayo magbibigay. Ngayon, yung kausap natin, kung mayroong, big, mayroong instruction na kay ganito mo ibigay yung renta, susunod tayo.
Mm.
Pero hanggat wala pong instruction doon sa taong kausap natin, man, ayan, opo, Nay.
Hindi ako basta-basta magbibigay pag hindi ko kilala.
At saka, Nay, ano, uh, kung dinodocuments niya ba yan? Naka-record.
Ano, naka- naka-record lahat sa...
Tapos pinipirmahan niya.
Oo.
Ayun, ayan, galing.
Pinipirmahan ni Nanay Jurica.
Ayun, galing talaga ni Nanay. Tama yun na, ano?
Buwan-buwan naman, tuwing kukuha siya dito ng ano, pinapipirma ko.
Opo, opo, opo. Mm-hmm. Ayan.
Para, alam, sigurado.
Uh-uh.
Para,
Hindi umuwi si TomTom.
sa ano pa inuwi?
Sa Martes.
Sa Martes. Baka nag-schooling yata si TomTom.
Martes ko. Martes ko kaya ano.
Ah. Uh. Nay, um, may message yung asawa ni Donita.
Ah, ano.
Nag-message kay Mama Beb. Ah, ngayon lang, kani-kanina.
Ano.
Si Donita raw hindi na sumusunod sa kanya. <laughs> Eh, ano naman nila yun, di ba?
Naku, ano na naman ba yun?
Bilang mag, bilang mag-partner naman, normal naman yun.
Oo.
Di ba?
Uh, mag-asawa sila eh.
Uh, ngayon po, ang sabi po, kuhanin na daw si Donita ron. At pupunta daw dito sa'yo. Eh, siyempre, sabi ko, mag-uusap muna kami ni nanay. Namiss mo ba mama mo? Mamaya ko dyan.
Tayo. Dosing.
Di pa kayo naliligo, ang dungis nyo na.
Eh, kaya galing lang sa...
Di ba na nag-vlog, na, di ba na nag-vlog tayo?
Ah.
In-upload ko. Marami hong nangungumusta sa inyo mga viewers. Tapos nalaman doon, sinabi mo na kaya hindi mo na maintain yung iyong channel, pasensya na kayo. Na-miss na po nila yon.
Uh-huh.
<laughs> Kaya kung meron ng pagkakataon siguro na dumating si Jacob,
Ah.
Kahit pa paano mag-upload po kayo sa inyong channel. Siyempre, yung mga viewers nyo po na nagmamahal sa inyo, nangungumusta. Masyado po nila kayo na-miss, kaya iba't iba po yung kanilang comment. Tapos, ibang-iba na daw po kayo ngayon kaysa sa dati.
Mm.
Ah, halatang uh, relax na kayo, wala na kayong stress, wala na kayong problema. Ayan. Marami yung nangungumusta. Tapos, ito nga, nakita si Jeffrey at saka si... Si Jeffrey lang pala, dahil pumasok si Ikang ano.
Oo.
Ayun, so, ang bait daw ni Jeffrey at saka pogi pa din. Totoo ba yun?
Pogi ka daw, tingnan nga. San banda?
<laughs> Hindi pa nakakaligo.
<laughs> Kinokontra ni Ikang.
Ano pa?
Mamaya maligo kayo ha.
Ay,
Ano pa naman ngayon eh, ah, maaga pa.
ah, maaga pa rin.
Uh, so, Nay, uh, kumusta daw kayo? Sabi ng inyong mga viewers.
Mabuti pa, mabuti naman, nakakaraos pa rin sa oras sa oras.
Uh, tapos na, di ba ano, parang alam ko meron kayong maintenance.
Hindi naman kami nagkakasakit.
Tama ba? Nami-maintain nyo, na umiinom ba kayo or meron naman kayong stock?
Hmm, pagka, meron naman dyan. Binili ako ni Ella nung isa.
Binigyan ka ni Ella.
Binili ako.
Ah, binilang ka niya. Pero, hindi ba, ano yun, hindi ba sumasablay?
Dito na ako.
I mean, nami-maintain nyo or minsan meron, minsan wala. Depende kung may pambili.
Nabi, diretso naman. Hindi naman nawawala.
Ha?
Hindi naman nawawala.
Lagi hong meron.
Kahit pa isa-isa, bumibili ako.
Paisa-isa.
<laughs> Pagka walang
Di kung paisa-isa, di ba? Paano kung walang pambili? Di tigil.
tigil. Hindi, hindi na
Hindi nyo nami-maintain. Ayun. Di na, kaya natin sinasabi to, sinasabi natin dito, kung minsan nami-maintain nyo, minsan hindi.
mm.
Ganon. Kasi baka merong gustong magbigay ng pag-maintenance mo. Ano ba yung mga maintenance? Ilang gamot ba yun?
Ano lang yun eh. Tatlong ano lang, yung vitamin ko sa mata.
Vitamin sa mata.
Tapos, vitamin ko sa, ano, tapos yun yung metformin, yun lang.
Ano pa?
Men, ano ba, metformin.
Meron ka bang ano dyan? Parang, tingnan, kasi guys, hindi ko alam. Tuloy tayo. Ayan. Ano, patingin na ng mga, ano mo, mga lagay ng gamot.
Hoy, putain mo na.
Anong gamot ka, Nay?
Metformin.
Men, Paul, men.
Oo.
Tatlong klase ba itong gamot mong iniinom? Ito.
Yeah.
Nako, problema. Hindi ko nadala yung, <laughs> yung ano ko sa mata. Yung salamin. Ito, metformin. Saan, para saan po ito, Nay? Ito sa mata?
Sugar.
Sa dugo?
Sa sugar.
Ah, sa sugar. Tapos, ito po yung sa mata.
Oo, vitamin sa mata.
Vitamin sa mata. Ito po ba, ma Nay, reseta sa inyo ng doktor?
Guys, ang problema, hindi ko nadala yung salamin ko. Ay, mo ko basahin, ay. Total, nagda-vitamins ka naman sa mata eh. <laughs>
Mineral tablet.
Mineral. Mas meron ng pangalan talaga yan.
Mineral.
Anyway, ito po isang vitamin sa mata, sa dugo, ah, sa sugar. Tapos ano po to?
Saka, wala yan.
Ah, apat pala yan eh.
Vitamin sa katawan.
Ito para saan?
Vitamin para may gana kumain.
May ganang kumain. Ah, basahin natin. Ayan, citrin, sodium ascorbic.
Ito dati iniinom ko sa sugar.
Ascorbate.
Eh, napakamahal nito eh.
Ito po. Ano naman to? Sa sugar din.
Hmm.
So ito na, dahil mahal, hindi nyo naiinom to.
Oo, oh, natin.
Aha, malalaking tableta. Uh,
Nung medyo ma, ano-ano pa, naka, nabili lahat ni Tomtom yan. Yung mga reseta sa akin.
oo, nung medyo may pambili pa.
Ay, nung, oh, nung medyo taghirap na, hindi na, hindi ko na, ano, ito na lang ang ano, kung mura-mura.
Paghirap na. Mm.
Metformin.
Metformin at saka sodium ascorbate. Hina natin guys sa mga medicine, ano, kasi nga hindi ko nadala yung salamin ko. Anyway, apat na klase pala, Nay. Ito, hindi nyo ma-take dahil walang mahal.
Mamahal.
Ah, ayan.
Nung pa, tagal ko lang hindi nakakain ng ito.
Hmm. Ilang buwan na po?
Ito ang talaga sugar.
Ilang buwan nyo na na hindi naiinom yan?
Matagal na, buhat pa nung isang taon na yata eh.
Isang taon na.
<laughs>
So, kumusta naman ang pakiramdam nyo kung di na nyo naiinom yan?
Ay, medyo na ano nga ngayon na aking katawan, namamanhid.
Namamanhid ang katawan mo.
Yung na nangangalay na yung aking mga,
Ngalay. Alin ho bang nangalay yung parting binte?
yung mga binti ko. Kaya ang ginawa ko kaninang madaling araw, ginising ko yung mga bata. Naglakad kami hanggang doon sa malayo.
Ayun. So, ibig sabihin kanina pala na nag-exercise kayo.
Nag, nag, nag-exercise kami. Oo.
Ayun, yun ang maganda.
Sa sisig ko.
O, ingat lang po, ano, kasi may mga sasakyan na mabibilis.
Para makaano. Oo. Ala pa lang masyado sa...
Kasama niyo po yung dalawang bata kanina.
Oo, kasama ko yun.
Ah, very good. Ayun na. So,
Naglakad-lakad kami doon. Para medyo ma-ano katawan ko nga dahil nga parang namaman.
uh, ma-exercise. Ilang taon na kayo, Nay?
sixty-four.
sixty-four. Kailan ka magsi sixty-four? sixty-four ka na o magsi sixty-four pa lang?
Oh, hindi. Sige, sixty-four. Sa Mayo.
Mayo. Oh.
Mayo ah, eight. May eight.
May eight. Ayan guys, malapit na pala. Ilang araw na lang.
<laughs> April.
Kasi ngayon guys ay uh, April twenty-eight. So, ten days to go. Ito pala, may kalendaryo si nanay. Oh. twenty twenty-four. Ayan po, yung araw ng Miyerkules.
May eight.
Araw po ng Miyerkules ang birthday ni Nanay Rosario. sixty-four years old na siya.
Sana all.
<laughs>
<laughs> ten days to go, no? Birthday na ni Nanay Rosario. Advance happy birthday, Nay.
Ah, salamat.
Ano ang wish mo, Nay? Wish ko lang. Diyan lang.
Ang, wi- ang wish ko lang sana, matuloy na yung pangarap ng anak kong si Jacob.
Matuloy yung pangarap mo ng anak mo.
Opo.
Sino po?
Si Jacob.
Ah, si Tom Tom.
Tomtom.
Ah, ayan, guys, hindi po nakakalam, ano, si Jacob po ay uh, nag-a-apply talaga siya for abroad. Ah, medyo meron na pong konting liwanag, no? May nakikita ng liwanag at uh, maraming maraming salamat nga pala kay uh, banggitin mo nga, Nay, kung sino.
Kay Mami Maris.
Ayan, kay Mami Maris po. Si Mami Maris po o si Mama Maris ang tumutulong po kay
Siya po tumutulong sa anak ko si Jacob para po maka matupad ang pangarap niya at mm, matuloy sa pag-abroad.
para ina. Mm.
Para po kami.
Oh, ito guys ay uh, ma, ma, may isang taong pangarap na ni may isang taong pangarap na ni Jacob to, no, na ma, sana uh, i-bless siya ni Lord na matuloy po siya, no?
Yan. Sana po matuloy po sa ng medyo ano,
Kasi yun lang po ang uh, susi para magkaroon ng pagbabago o magkaroon ng konting uh, uh, ano ang uh, buhay ni uh, Pamilya Rosario.
liwanag yung buhay.
Di ba, Nay?
Oo.
Ayan.
Mm.
So, yun lang wish na sa kanyang birthday. Diabetic ka ba, Nay?
Hindi. Hindi pa.
Hindi naman.
Sugar.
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 Mataas ang sugar. Ah.
Ano, nung tingnan ako ni Tumtum, meron kasi ako rin pang ano eh.
Pang sugar, pang, pang test.
Six. Mataas na ba yun?
Six ang reading.
Oo.
Baka nasa border na din. Kasi wala akong idea sa mga ganyan-ganyan pa eh.
Na kasi nga, sabi ni Tumtum, nanay, ikaw kay ka magkakain na ng masyadong kanin.
Opo.
At mm, yun ikaw malakas makataas ng sugar.
Oo, kanin at yung matatamis din.
Ganun. Saka yung matatamis.
Ayun.
Mga tsokolate, mga, basta matatamis.
Oo. Oo.
Hindi na,
Tapos lagi po siguro inom ng maraming tubig.
mm, mga, dati nga hindi ako nagiinom ng tubig na marami.
Ano?
Ngayon, konting ano, umiinom na ako ng medyo maano. Ano.
Hmm.
Noong ano doon ako sa Bulacan, lagi akong nahihilo nga.
Oo.
Eh, ngayon, buhat nung mapunta kami rito, hindi na ako masyado, dahil, dahil nga ako'y nakakapaglakad-lakad, nakakapamasyal-masyal.
No, malaking tulong, no? At saka bawas stress talaga, ano?
Hindi na ako masyado nag-iintindi. Eh dito, medyo kahit na medyo ano kami, ay na refresh yung utak ko, lalo nung hindi na ako nakakabalita ng kung ano-anong problema doon sa Bulacan.
Oo.
At naano ko na yung mga anak ko, medyo maayos-ayos na ang pamumuhay. Kaya Hindi na ako nag-iisip ng kung ano-ano. Bahala na.
Basta sarili nyo na lang po muna intindihin nyo.
Oo. Bahala na ang Diyos. Kung nakakaraos naman kami sa oras-oras, yun lang panalangin ko na huwag kaming magutom.
Mm. Ayun, yun naman talaga ang ano ng lahat.
Oo.
Talagang ngayon na, ramdam talaga yung sobrang mahal ng bilihin. Ano po?
Oo.
Grabe, kahit ngayon bigas.
Konti ang kinikita, konti ang kinikita ng mga trabahador, tapos ang mga bilihin, ang mamahal.